Seulgi, gising na, baka malate ka sa first day of class mo. Malambing na saad ng kanyang ina habang mahina nitong hinahagod ang kanyang braso. Sa gulat mula sa malambing na pagkakatulog ay biglang napaupo at nagpakamot na lang sa mga mata si Seulgi. Naku po, hindi ako pwedeng malate, nag-aatubiling saad naman niya na hindi na magkanda ugaga sa pagtayo at pagkuha ng kanyang tuwalya na nakasabit sa likod ng pintuan ng kanyang kwarto. Sa pagpasok at pagkasara ng pagkasara niya sa pintuan ay nakangiting iiling-iling na lang ang kanyang ina. Iyon, ang kauna-unahang araw ni wooseulgi sa Chehua High School, na kung saan ang nag-iisang prestihiyosong eskwelahan sa South Korea. Kilala ito bilang prestihiyosong eskwelahan dahil bukod sa lahat ng mga estudyante na nakakapag-aral at pwede lamang mag-aral dito ay mga mayayaman at matatalino. Ay dito rin nag-aaral ang top one at powerful student na si yoojaei. Seulgi, yung baon mo, muntik mo nang makalimutan, malakas na sambit ng kanyang ina kaya siya natauhan. Kasalukuyan na kasi siyang nakatulala sa malaking karatula sa gate ng malawak na eskwelahan ng Chehua High School. Kaya hindi niya napansin o narinig man lang ang kanina lang na pakikipag-usap nito sa kanya. Nakalutang lamang sa hangin ang kanang kamay nitong hawak ang kanyang Tupperware na may nilalamang ulam at kanin. Napangiti naman siya rito sabay abot doon, thanks Oma. Nakangiting napatango ito, basta, yung bilin ko sa'yo Seulgi, ha, huwag mong kalimutang uminom ng gamot at umiwas ka sa anumang gulo, bahagya naman siyang napatango. Kasunod niyon ay ang pagsira nito sa bintana ng sasakyan, at pagpapatakbo papalayo ng sariling sasakyan sa eskwelahang iyon. Matapos iyon ay napaharap na siya sa entrance ng eskwelahan. Hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala, na ang dati at matagal na niyang pinapangarap na eskwelahan na nakikita niya lamang noon sa telebisyon sa bahay ampunan, ay isa na siya sa mga estudyante doon.
Isa siyang transferee student mula sa Juchang High School sa malayong probinsya, na kung saan malapit lamang sa bahay ampunan kung saan siya lumaki. Ngayon ay isa na siyang ganap na estudyante sa Chehua High School, matapos niyang mag-top one sa eskwelahang iyon at makakuha ng scholarship doon. Napansin naman niya ang iilang mga mata ng mga estudyante na nakatingin sa paligid niya. Sa tingin niya ay posibleng nagtataka ang mga ito, dahil sa lahat ng mga estudyante roon ay siya lamang ay may naiibang uniforme na suot. Suot niya kasi ay kulay red blazer and tie with skirt, hindi kahalintulad sa mga uniforme ng mga ito na kulay green ang blazer and tie with skirt. Aaray, malakas niyang sigaw matapos siyang malakas na mabunggo ng isang katawan. Sa lakas niyon ay bumagsak ang kanyang katawan sa semento at nabitiwan niya ang kanyang mga kagamitan. Inis na sinundan niya ng tingin ang kung sinong estudyante ang bumangga lamang sa kanya. Ngunit tanging maitim na ribbon lamang nito sa buhok ang huli niyang nakita. Dahil natabunan na ito at marami na ring nagsisitakbo at naglalakad na mga estudyante sa harapan ng eskwelahan dahil sa pagmamadali na ng mga ito. Tahimik at naiinis na pinagdadampot na lamang niya ang kanyang mga gamit, maging ang kanyang baon na muntikan ng tumilapon sa semento. Matapos iyon ay inililibot niya ulit ang kanyang mga mata sa loob ng campus. Nako, saan ako magsisimula? Napapakamot sa ulong na tanong niya na lang sa kanyang sarili, nang makita kung gaano kalawak ang loob ng eskwelahang iyon. Attention to everyone, let's welcome your new classmate, wooseulgi. She is the top one transferee student from Juchang High School. Nakangiting pakilala sa kanya ng kanilang guro, habang nakaharap siya sa harapan ng mga magiging kaklase niya sa eskwelahang iyon. Oh, she's the woman who lay outside the gate, right? I thought she was losing her mind. Natatawang saad ng isang mahinang boses ngunit dinig na dinig naman niya sa harapan. Kasunod niyon ang tawanan at chismisan ng halos lahat ng mga estudyante sa loob ng classroom na iyon. Bakit ganun, first day na first day ko dito sa Chehua, eh, ito na agad ang welcome nila sa akin. Salaysay ng kanyang isipan na mariin na lamang niyang ikinapikit. Kung hindi naman kasi dahil sa babaeng yun na bumangga sa'yo hindi ka napahiya ng ganun. Sagot naman ng isang bahagi ng kanyang isipan, Nari, is that the right way to welcome your new classmate? Sagot ng kanilang guro na ikinatahimik ng lahat, nabalik naman ang mga paningin nito sa kanya, Seulgi, you can now choose your seat. Thanks Teacher Yun-oh, sagot niya saka naglakad na papunta sa bakanteng upuan sa likuran.
This is my seat, malakas na sambit ng isang babae. Sabay lapag ng sariling mga kamay nito sa lamesa na nasa tapat niya at uupuan na niya sana. Sabay-sabay na natigilan naman ang lahat at napatingin dito, napatingin siya mula sa maugat na kamay nito papunta sa braso at mukha nito. It's yoojaei, O M G, how lucky she is, that's bastard, that country girl doesn't belong here. Ilan lamang iyon sa mga masasakit na salita sa kanya ng mga estudyante roon, nang makita ng mga ito ang top one at powerful student na si yoojaei sa tapat niya, na nakikipag-agawan sa kanya ng mauupuan sa classroom na iyon. Who wouldn't know the incredibly intelligent and powerful yoojaei at that school?